Yan po yung lagnob, kukuha po tayo. Ilagay ko doon sa mukha ni tatay.
Hi guys! Welcome to Marie Rose Channel. So ngayon pala guys, maglalagay ako ng dagta ng lagnob dun sa kasamahan ko sa trabaho. Kasi dati guys, nalagyan ko siya ng dagta ng lagnob. Sa paa naman yun. So ngayon, pangalawa na po ito. Lalagyan ko po ulit. Tapos ngayon guys, yung mukha naman niya may kulugo. Kaya lagyan ko rin. Kasi kinukulit ako eh, lagyan ko doon ng lagnob. Pinapahanap ako ng lagnob eh, kaya lalagyan natin guys. So, tingnan nyo po guys, lalagyan na natin.
Ito yung lagnob yan. Bali yung dagta niya guys. Lalagay natin dito. Ganyan.
Oh.
Kaso wala nang dagta. <laughs> Yan. Nakita ba?
Makita. Basta makita yung paglalagay mo.
Oo. Kita ba yung paglalagay ko?
Kailangan nakatagilid ka. Yan, ganyan, yan. Ano?
Oo.
Bakit? Para saan yan?
Yan yung dagta nito. Lagay natin sa mukha para mawala yung kulugo niya.
Oh.
Ayan, malaki po yung kulugo niya sa mukha.
Ayos na.
Kaso kunti lang yung dagta. Yan guys, yung dagta nito, dagta ng lagnob, lagay natin dyan. Tara, doon tayo.
Saan?
Yan po yung lagnob, kukuha po tayo. Ilagay ko doon sa mukha ni tatay. Yung kanina po, ano, kinapos yung dagta niya. Ito, kulang din sa dagta. Ayan. Damihan po natin kasi malaki po yung ano eh. Malaki yung kulugo sa mukha. Ayan. Bali, araw-araw po natin lagyan niya ng ganito. Ito tayo, ang dami tayo. Sayang.
Ah.
Ito.
Ano yun? Tumalsik naman eh.
Tumalsik.
Oo.
Ay, ito. Ito, maganda. Tagilid ka tayo. Ayan, ganyan lang po ang paglagay ng dagta nito guys. Sigurado to.
Yan, ang dami niya na. Ang daming dagta.
So ito na po, natanggal na po yung kulugo ni tatay sa mukha.
Ayan.
So ito pala yun guys, yung unang pinalagyan ni tatay dati. Yung nasa paa niya, yung kulugo niya sa paa. So may nakita kaming lagnob sa gilid ng kalsada, ayun, nilagyan ko po. Kasi nangungulit talaga eh kung ano yung gamot dun para matanggal daw yung kanyang kulugo. So yan po. Ano tayo kaso yung iba walang dagta eh. Yan, ganyan lang po ang paglagay. Kailangan po malagyan ng dagta yung pati yung sa gilid lagyan para sigurado. Ano lang po yan, mga isang linggo lang yan. Pag araw-araw lagyan ng dagta, wala na yung kulugo na yan.
Dito pala sa Luzon guys, ang lagnob nakikita po yan sa mga tabing kalsada. Marami po yan sa tabing kalsada. O kaya sa may tabing kanal po, nandun yan, nakikita po yan doon. Kusang tumutubo po yan. And then, ang lagnob po, wag po masyadong idikit sa balat kasi mainit po ang dahon ng lagnob. At maaari pong magkapantal yung balat nyo po sa dahon ng lagnob at makati po yun. And then, kung may kulugo po kayo, pwede nyo pong lagyan ng dagta ng lagnob kahit may allergies po kayo. So, hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat sa mga nanood. Thank you. Bye-bye!